Nahihigitan ng kasipagan ang likas na kakayahan kapag ang kakayahang iyon ay hindi magagampanan. Ang tagumpay ay hindi nakasalalay sa isang swerte. Ito ay nakasalalay sa isang taong nagpupursige. Ang mga kasabihang ito ay kadalasang naglalaman ng mga makapangyarihang mensahe at ang layunin nito ay magbigay ng inspirasyon at hikayatin tayong ituloy ang ating mga pangarap sa buhay sa kabila ng mga pagsubok na ating dinaranas. Marahil lahat tayo ay nangangailangan ng inspirasyon upang patuloy tayong makikipaglaban para sa ating mga pangarap sa buhay. Gayunpaman, sa halip na mag-aksaya ng oras sa paghihintay ng inspirasyon, patuloy na sumulong ng may determinasyon hanggang sa maabot mo ang iyong mga ambisyon, dahil bawat araw ay nagdadala ng mga bagong pagkakataon. Tandaan na ang iyong mga pangarap ay para sa iyo at nangangahulugan iyon na ikaw lang ang tanging makakatupad nito. Hindi mo dapat asahan ang tulong mula sa mga kaibigan, pamilya o kahit na sa mga estranghero. Dapat ikaw mismo ang magsikap upang makamit ito. Sa halip na panghinaan ng loob dahil sa mga alinlangan na gumagapang sa iyong isipan, gampanan mo ang papel ng isang manlalaban na hindi kailanman marunong umatras sa anumang laban. Binigyan ka ng Diyos ng mga hangaring ito at inilagay niya ito sa iyong puso para sa isang dahilan at nararapat lang itong ipaglaban. Hindi mo dapat sukuan dahil kung hindi ka handang ipaglaban ang mga bagay na matagal mo nang inaasam, mapapalampas mo ang buhay na gusto mo na matagal nang naninirahan sa iyong puso at isipan, at mapipilitan kang mamuhay sa isang sitwasyon na matagal mo nang gustong takasan. At isipin mo, walang pangarap na napakataas para sa isang taong determinado. Walang pangarap na imposible sa isang taong pursigido, habang ang tagumpay ay hindi garantisado para sa pinakamatalino. Ito ay ginagarantiya lamang sa mga taong tumatangging sumuko. Ang ibig sabihin nito ay kung ipagpapatuloy mong habulin ang iyong mga pangarap at hindi susuko, ang tagumpay ay mapapasa iyo.
Lahat tayo ay may mga pangarap sa buhay. Mga pangarap na iniisip natin araw-araw, buwan, kahit taon. Iniisip at umaasa na makakamit natin ang mga ito. Gayon paman ang katotohanan na ang magagandang bagay na ating hinahangad ay hindi basta-basta ibinibigay sa atin. Laging may mga pagsubok na haharapin sa lahat ng ating gagawin. Ngunit dapat mong tandaan na ang layunin mo sa buhay ay hindi lamang upang mabuhay, kundi upang lumago at mapahusay ang kalidad ng iyong buhay. Magandang buhay sa inyong lahat. Paalam.